Pangalawa, paluwagan online. May kausap po ako. No offense meant sa iba pang mga nagpapaluwagan. Kung kayo man ay matino na paluwagan, then hindi po kayo yung dapat tamaan dito. Pero yung mga gumagawa ng kalokohan, ito po yun para sa kanila. Bakit po kayo sasali sa paluwagan sa mga taong hindi nyo kilala o hindi nyo nakikita? Katulad po nitong humingi ng tulong sa akin. Siya po ay nasa Kuwait. Ang kanyang kapaluwagan ay nasa Saudi Arabia, nasa Jeddah. Ngayon, inabot na ng isang taon, hindi niya nakuha-kuha lahat ng pera niya. Inuunti-unti na lang daw siya. Yan ang isang hindi maganda po sa marami. Alam niyo naman po ang social media, lahat po ng klase ng panloloko ay nandiyan na. Lalong-lalo na po sa pera. Dahil nakikita po nila, pinakamadali pong mabiktima ng mga scammer ay mga nagtatrabaho sa bahay. Bakit niyo po gagawin yun? Huwag po kayo maghangad. Kung magkano po yung sinasahod po ninyo, pagtiyagaan ninyo. Kung sasali kayo ng paluwagan, pwede naman kayo mag-ipon sa sarili ninyo. Buti sana kung yung nakakausap ninyo, kung mayroong matinong mga ahensya na naggaganyan ng paluwagan, okay, it's up to you. You have all the right. Pero, tandaan po ninyo, pag kayo nagka-problema, ewan ko na lang. Okay? Yan po lagi ko pong sinasabi sa inyo, Diyos ko. Lahat po ng mga ito, galing po sa mga taong humihingi ng tulong sa akin. Hindi po natin alam kung paano po kayo matutulungan sa mga personal po na ganito. Unang-una sa paluwagan. Kung hindi nyo kilala, huwag po kayo basta-basta papatol. Mahirap po magsisi sa huli. Kung alam nyong legit yung paluwagan na yon, katulad po ng mga comment ng iba, mga legit daw sila na paluwagan, well, nasa sa inyo pa rin yan. Wala pong pumipigil sa inyo. Binabase ko po ang sinasabi ko sa dami po ng mga lumalapit sa akin tungkol sa paluwagan na yan. Pwede ka naman mag-ipon. Bakit ka pa sasali sa paluwagan? Yan po ang mahirap po sa inyo kasing ibang nating kababayan, naghahangad kayo eh. Hindi nyo muna tinitingnan kung legit ba yung inyong nilapitan, yung inuutangan ninyo, yung sinasalihan nyo ng paluwagan, yung mga kung ano-anong mga ano yan. Hindi nyo man naiisip yun.
Pwede po kayo mag-ipon. Hindi nyo kailangan magpaluwagan. Kung sa tingin ninyo na legit yung paluwagan na yan at naniniwala kayo sa kanila, then it's up to you. You have all the right. Karapatan niyo po yan. Basta pa nagka-problema, huwag po kayong magsisi sa amin. Kasi lagi po namin kayong pinagsasabihan sa mga ganyang problema. Binabahagi ko po sa inyo to dahil sa akin po pumapasok yung dami ng mga humihingi ng tulong at hindi lang po problemang trabaho ang inilalapit sa akin, kundi maging yung mga personal na problema. Ito, nag-message sa